Oh, guys, may kukwento ko sa inyo. Oh, during the course of this campaign, dalawang beses akong nakabisita sa bahay ni Senator Manny Pacquiao. Okay? At uh, doon ko nakilala ng masinsinan yung pagkatao nitong si Senator Manny. At uh, kaya naman ako ay naiinis doon po sa mga kababayan po natin na kinu-question yung kanyang katalinuhan at yung kanyang kakayahan. So bago ako mag-react, panoorin nyo muna itong video na ito.
Bobo ako. Ako yung bobo na mahigit fifty thousand na scholar ang napag-graduate ko. Karamihan sa kanila ngayon ay nakakapagtrabaho na at umasinso sa buhay. Ako yung bobo. Mahigit dalawang libong bahay ang ipinamigay ko libre sa mga mahihirap. Ako yung bobo. Mahigit dalawang bilyong piso ang napamigay ko noong panahon na kailangan na kailangan ako ng mga kababayan natin dahil sa pandemya. Oo, ngayon, inaamin ko na na ako ay bobo. Boksingerong obsessed na mabigyan ng oportunidad ang mga mamamayang Pilipino na naghihirap.
Napanood nyo po, di ba? O para po sa akin, doon sa mga nambabash at mga naninira kay Senator Manny, sinasabihan na siya ng bobo at ng mga hindi pa magagandang salita. Ang tanong ko, eh gaano ba kayo katalino? <laughs> Di ba? Gaano ba kayo kasmarte? Gaano ba kataas ang level ng inyong I Q para kayo makapanira at makasabi ng masasakit na salita at makalait dito kay Senator Manny Pacquiao na yung kanyang mga achievements sa buhay ay sobra, sobra, sobrang dami kaysa sa mga na-achieve ninyo. Diba? Itong si Senator Manny, like I said, nung nakausap ko siya, he, he told me his vision for the Philippines. And ako na nagsasabi sa inyo guys, malalim mag-isip itong si Senator Manny Pacquiao. Yung kanyang pangarap para sa Pilipinas, yung kanyang vision kung paano aalisin sa kahirapan yung pong mga kababayan po natin at kung paano papagandahin yung ating ekonomiya at kung paano uunlad lalo yung pong kabuhayan ng milyong-milyong Pilipino. Ah, kaya po sa mga nag, nagdududa at mga nag-iisip na walang kakayahan si Pacquiao, sa akin po tahimik lang trumabaho si Senator Manny. Pero yung kanyang uh, uh, serbisyong binibigay, yung pong kanyang mga input sa mga sa mga lehislasyon na ginagawa ay uh, very valuable. Kasi po yung kanyang experience ay galing sa pinakamahirap. Yan po ang wala sa mga ibang senador na lumaki sa yaman. Diba, hindi nila naranasan yung pong niranasan ni Senator Manny. Itong kay Senator Manny, ang tawag nga dyan, street smart. Dahil yung pong natutunan niya sa kalye, yung diskarte niya sa kalye, yan po ang dinadala niya sa Senado to represent yung mga kababayan po natin, milyong-milyon na galing sa kahirapan. Okay? And at the same time, yung mga galing sa Mindanao. Okay? Kasi po, ilan lang po yan, ang senador na nasa Mindanao, galing Mindanao. So, yan po ang daladala ng isang Senator Manny Pacquiao. Eh, kaya, yung pong mga naninira kay Senator Manny, sana makita nyo, makita nyo itong tao at makausap nyo. At doon nyo makikita kung gaano siya kalalim.
And of course, walang question naman po, di ba? Sa, sa dami ng endorsement sa Senator Manny, ang parating sinasabi ay yung kanyang gininto ang puso, busilak na puso. Yun po siguro, uh, kahit yung mga bashers niya, ay wala namang masasabi po doon. 'Di ba? Talagang alam na po natin na si Senator Manny Pacquiao ay uh, napakalaki ng puso, lalo na sa mga mahihirap. Ang dami niyang nabigyan na ng, ng pabahay, ng ayuda, ng financial assistance uh, para sa ospital. Uh, talagang napakataba po ng puso nitong si Senator Manny Pacquiao. Plus, hindi corrupt. Okay? Kaya po, gusto ko lang din pong sabihin na sa darating po na May twelve, ako po ay tumatakbo rin, pero po kasama sa balota ko si Senator Manny Pacquiao. Okay? Dahil po, kailangan natin ang tulad niya sa Senado. Kailangan natin yung kanyang uh, karanasan, yung kanyang uh, uh, diskarte, pag-iisip, at yung kanyang uh, puso para po sa ikauunlad ng mga kababayan po nating mahirap. Okay? So, keep up the good job, Senator Manny, and for sure, makakabalik ka ulit, makakapasok ka ulit sa Magic twelve sa Senado. Laban lang!